What is happening is not a coup d'etat, but a revolution of the people.
February 25, 1986.
There is a national emergency and I hereby proclaim it. I hereby announce a curfew nationwide.
Huwag ninyong susundin yung order na yan. Lumabas kayo sa bahay ninyo sapagkat itong bayan na ito ay bayan ng malalayang mamamayang Pilipino.
3 dekada na ang nakararaan, ganito ang mga eksena sa EDSA.
Mr. Marcos has left this country. I guess it seems like we waited for this forever.
Nagtagumpay ang 4 na araw na mapayapang rebolusyon ng sambayanang Pilipino. Natuldukan na ang nasa may 2 dekadang pamumuno ni Ferdinand Marcos. Nagwakas ang batas militar. Ang iniluklok ng taong bayan ang may bahay ni Ninoy, si Cory Aquino.
And consecrate myself To the service of the nation.
To the service of the nation. So help me God.
So help me God.
Bagong pinuno, bagong pag-asa raw para sa marami sa ilalim ng nagbabalik na demokrasya. Demokrasyang isinilang sa EDSA. Pero matapos ang 30 taon, ang dating simbolo ng demokrasya, larawan na ng lahat ng mali sa Metro Manila. Mula sa matinding trapiko hanggang sa nagsisiksikang populasyon, problema sa pabahay, basura, at ang kaakibat nitong problema sa pagbabaha. May solusyon pa nga ba ang mga problemang ito o ang tanging paraan na lang ay ang magsimulang muli, gumawa ng mga alternatibong megacity at iwasan ang mga pagkakamali ng nakaraan? Ang EDSA, isa sa mga pangunahing kalsada sa NCR, isa rin sa pinakaabala.
6 sa 17 syudad ng Metro Manila binabagtas ng highway na ito. At isa na nga raw ito sa dahilan kung bakit araw-araw na laman ng balita ang mga problemang nararanasan sa EDSA.
Ang sanhi niyan ay kakulangan sa pagpaplano at kakulangan sa management system. Kasi ang problema dito sa Metro Manila, eh, yung 17 local government units, no? May kanya-kanyang boundary. Pero yung EDSA, tinutuhog ang karamihan sa kanila. Hindi naman tumitigil yung problema ng traffic sa boundary. So kailangan yung plano mo pang kalahatan.
Idagdag pa rito ang pagdagsa sa NCR ng mga tao at sasakyan mula sa mga karatig probinsya gaya ng Bulacan, Laguna at Cavite.
Pag yung mga pumapasok galing sa NLEX, yung pumapasok galing sa SLEX. So, kailangan na pag-aaralan din yung problema ng traffic sa Bulacan, yung problema ng traffic sa Laguna, kasi yan ang yung dami ng taong nanggagaling dyan sa mga lugar na yan, na dito sa Metro Manila nagtatrabaho, nakakadagdag dun sa dito na nakatira. So, yung pagpaplano, kailangan malawakan, hindi yung nagkakanya-kanya. Yun ang isang malaking dahilan ng itong traffic dito sa Metro Manila.
Isa ang urban planner na si Dinky von Einsiedel sa mga naitalagang Planning Commission ng Metro Manila Commission noong panahon ni Marcos. Ang MMC ang tumatayong pamahalaan noon sa pinag-isang mga lungsod ng Metro Manila. Ang gobernadora si First Lady Imelda Marcos.
Gumawa kami ng long-term plan. Dun sa long-term plan, may kasama doon yung flood control and drainage, yung transport, yung 17 local government. No? Noong panahon ni Marcos, medyo wala silang papel. No? Ang dumidesisyon, yung Metro Manila Commission. Basically, si Mrs. Marcos yun.
Noon, kailangan pa raw aprubahan ng komisyon ang mga plano ng isang alkalde ng anumang lungsod sa Metro Manila.
Kailangan titingnan namin yun nung araw sa Metro Manila. Pag sinabi mong residential ito, hindi pwedeng may katabing industrial. Kasi noon ang problema, meron dyan sa Caloocan, industrial, nasa likod ng bakod, eskwelahan. Yung mga ganong sitwasyon. Dahil nagkakanya-kanya.
Maging mga ahensya ng gobyerno na may balak ipatayo sa Metro Manila, kailangan ng permit ng MMC.
Kunyari, DOTC, nagpaplano ng bagong mass transit. Kailangan yon coordinated ng Metro Manila Commission, NEDA, Department of Finance, at DBM.
Para ma-synchronize, no? Yung paggagawa ng kalye. So kahit na DPWH ka, DOTC ka, NHA, basta may project sa Metro Manila, meron kaming schedule.
Taong 1991, inilabas ang Local Government Code sa ilalim ni Pangulong Cory Aquino. Nawala sa poder ng kapangyarihan ang Metro Manila Commission. Ang mga LGU muling pinalawak ang kontrol sa kanilang mga nasasakupan. Ang muling pagkakanya-kanya ng mga lungsod nanganak daw ng sandamakmak na problema.
Ang isang matindi na problema, pagkulang ng koordinasyon, nadarama sa baha. Dahil yung tubig baha, eh, hindi tumitigil sa boundary yan. So for example, yung baha ng Valenzuela, baha dyan sa Caloocan, nanggagaling yan sa Quezon City. Makikita na hindi epektibo yung mga solusyon pag yung kinakanya-kanya, pag ang problema ay tumatawid ng boundary kagaya ng baha.
Tulad ng baha, tumatawid din sa boundary ng mga syudad ang problema sa trapiko. Pero ayon kay Dinky, malaking hamon din ang pagpapalit-palit ng administrasyon sa pag-usad ng mga plano.
Pag may bagong administrasyon, may bago na namang gagawing priority. LRT-1, nung nasa gobyerno pa ako, isa yan dun sa mga project na nasa plano na. Tapos yung mga ibang mga LRT lines nung araw na naka-layout na, naka-propose na, hindi na i-implement.
Katunayan, hindi naman daw masasabing walang naging pagpaplano sa pagtatayo ng Metro Manila. Ang Maynila, ginawa noon ng master plan ni Daniel Burnham, pero Rizal Park at Roxas Boulevard lamang ang nakumpleto.
Hereby solemnly swear.
Sa pamunuan ni Pangulong Quezon, isang plano rin ang ginawa para sa Quezon City. Ngunit ang Quezon City Circle, North Avenue at East Avenue lamang ang naisakatuparan.
Yung plano nung nauna, na isasantabi. Tapos gawa na naman ng bagong plano. So hindi siya tuloy-tuloy, hindi mapalitan yung political system na yon. Mahirap magawa ng solusyon yung problema ng Metro Manila. It's an institutional problem.
Ang mga institusyonal na problemang ito, kasama na ang problema sa pagkakanya-kanya ng mga LGU, ang siya ngayong leksyon na ginagamit sa pagtatayo ng isang alternatibong megacity sa hilaga ng Metro Manila.
Isang syudad na tutulong sa pag-unlad ng Pampanga, Tarlac, Zambales, Bataan at Nueva Ecija. Isang metropolitan zone na sinlaki ng kalahati ng Metro Manila, ang Clark Green City.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.